Dear N A T V, una sa lahat, gusto ko muna bumati ng magandang araw sa lahat na makakabasa ng aking kwento. Dito ko po sisimulan. Taong twenty fifteen, yun ang mga panahon na may nakilala akong isang tao na ang buong akala ko ay siya na yung nakatadhana para makasama ko ng habang buhay. Nagsama kami ng halos apat na taon at nagkaroon din kami ng anak. Noong una, okay pa yung pagsasama namin. Masaya, parang walang problema. Hanggang sa naisipan niyang isama kami sa bahay ng tiyahin niya at doon ko nalaman na di lang pala ako ang binabahay niya. Sabi pa ng tiyahin niya, kawawa daw ako pagdating ng araw, tapos ang bata ko pa daw masyado. nineteen pa lang po kasi ako nung time na yon. Medyo kinabahan din po ako sa mga nalaman ko, pero nagwalang kibo muna po ako hanggat di ko pa alam ang totoo. Di po kami kasal nung naging partner ko kasi sa tuwing babanggitin ko sa kanya ang salitang kasal, umiiwas siya. Minsan nagagalit pa, kaya hinayaan ko na lang po muna. Habang tumatagal ang pagsasama namin, maraming nagbabago. Bihira na lang din siya umuwi ng bahay. Umuwi man ay umaalis din agad. Doon na po ako kinutuban na totoo nga siguro talaga yung sinabi nung tiyahin niya. Hanggang sa may nagchat sa akin, kakilala niya rin at kinuwento niya po lahat-lahat sa akin tungkol sa mga nalalaman niya. Doon ko nalaman na isa pala akong kabit kasi may asawa na siyang tao at mga anak. Sobra po akong nasaktan sa mga nalaman ko kasi sa loob ng maraming taon, niloloko niya lang pala ako pati pamilya ko. Di ko lubos maisip sa kabila ng mga ginawa kong kabutihan sa kanya, ito pa igaganti niya. Bakit may mga taong ganun? Mga di marunong makontento sa mga partner nila at nang dadamay pa talaga. May mali po ba ako sa part na yon kasi pumatol ako sa lalaking may asawa na? Kasalanan ko din po ba kung bakit ako nasaktan ng sobra? Dahil sa mga nangyaring yon, di na po siya nagpaparamdam. Kahit umuwi ng bahay, maging sustento man lang sa anak namin, wala siyang binibigay. In short, iniwan niya na kami ng tuluyan. Kaya nag-decide po ako ng mag-work noon bilang kasambahay. Iniwan ko po yung anak ko noon sa parents ko. Pumayag naman po sila sa gusto ko. Ginawa ko lahat para sa amin ng anak ko. Nag-alaga din ako ng anak ng iba habang yung anak ko di ko man lang maalagaan. Sobrang hirap po ng sitwasyon na meron ako noon, pero kinaya ko. Halos magtatatlong taon din po ako nag-work, kaya bihira lang ako makauwi ng bahay. Hanggang sa may nakilala ulit ako sa chat.
Taong twenty twenty-one na mag-chat sa akin. Pero di naman po ako nahirapan na makilala siya kasi magkapareho lang po yung lugar kung saan ako nakatira. Same din ng barangay. Kaya anytime na umuwi ako ng bahay galing work, lagi niya akong sinusundo. Kilala din po siya ng mga kapatid ko, kahit ng parents ko. Kaya walang imposible na mahulog na naman ulit ako. Pero sana sa tamang tao na. Mabait po, maasikaso. Kaya di ako nagdalawang isip na tanggapin yung panliligaw niya. Almost four months din po siya nanligaw sa akin. Bago ko siya sagutin, tinanggap niya po lahat ng mga naging past ko. Pati yung mga anak ko, tinanggap niya rin. Kaya masasabi ko, nahanap ko na yung taong nakatadhana talaga para sa akin. Sobrang saya ko po ng time na yon. Taong twenty twenty-two, buwan ng June, nagpasya siya na mamanhikan sa akin para daw makasama na talaga kami bilang isang pamilya. Kaya pumayag na rin yung parents ko. Buwan ng Setyembre, nang kami ay ikasal. Sobrang saya ko po kasi lahat ng pangarap ko noon, unti-unti nang natutupad. Sobrang blessed ko rin po kasi natagpuan ko na yung taong makakasama ko sa habang buhay. At di ko po yun pinagsisisihan. Binayayaan rin po kami ng isang anghel na lalong nakapagpatibay sa pagsasama sa amin. Sana may matutunan din yung taong makakarinig ng aking kwento na huwag basta-basta magpadalos-dalos sa pagdidesisyon. Kilalanin muna ng lubos yung mga taong nakikilala natin para di natin pagsisihan sa bandang huli. Maraming salamat po. Nagmamahal at nagpapasalamat, Miss J from Bicol.